Hello guys, good day po sa ating lahat. At sana po ay nasa mabuti at maayos tayong kalagayan. At kumusta po kayo sa ating mga subscriber po na OFW, senior citizen. Marami pong salamat po sa inyong lahat, sa ating mga subscriber at sa ating mga bagong subscriber po. Welcome po sa Coins TV. At kung saan po ay gumagawa po tayo ng coin hunting series at nag-update na rin po kung may na-hunt tayo. At ito nga po, itutuloy natin ang ating coin hunting series. Ito po yung kalahati ng 100 na nabuksan na po natin at wala nga po tayong nakuha dun sa unang batch natin na 50 pesos. Bokya tayo guys. So subukan po natin ngayon kung makaka-hunt po tayo ng semi hard to find or hard to find kung suswertehin at error coin. Okay guys, umpisahan na natin. 50 pesos po ulit to guys. Gawin lang natin siyang tatlong batch para mabilis. Okay, ang ating first coin po sa ating first batch. Halo po ulit to guys, NGC at saka BSP. Okay, first coin natin po sa ating first batch, NGC. Year 2019, upper mint mark. Okay, common. Next coin natin, 2018, common. Next coin natin, 2018. At 2018 din po, common lang din. Common lang din. Next coin, 2019, low mint mark. BSP po tayo guys. 2015, common. Next coin natin, 2019, upper mint mark, common. Next coin natin, 2017. Dami na rin po ako nito. Pero ang gaganda ng kondisyon ng mga 2017 na BSP. Tabi na rin po tayo nun, yung magaganda talaga ang kondisyon at saka yung reverse 3. Yung ating mga itinabi.
Okay, next coin natin. Year 2000. Millennial coin na rin to at hindi na rin maganda ang condition guys. Kaya hayaan na natin siya dyan sa sirkulasyon. Okay, next coin natin, 2011, common. Next coin, 2015. At yung 2015 na yan guys, nakahunt na rin tayo niyan, frost. Kaya yun po yung inilagay natin sa ating coin capsule. At nai-update ko na rin po yun guys, yung ating collection dun sa 2000, ay dun sa 1 piso natin. Panoorin nyo guys, hanapin nyo na lang dyan sa aking video. Okay, next coin, 2011. At ang ating last coin sa ating first batch, 2015. Common. Okay, second batch tayo guys. Sana makadali tayo ngayon. Okay, ang ating first coin sa ating second batch, year 2018. Common. Next coin, 2018. Common lang din. Next coin natin, BSP. Common, 2013. Next coin, 2014. Common lang din. Next coin natin, year 2018. Common. Next coin natin, year 2010. Common lang din. Next coin natin, 2019, upper mint mark. Common. 2018, common. Year 2017, common. Next coin, 2014, common yan. At 2019, low mint mark, common lang din. Di pa tayo nakakakuha ng frost dito sa NGC na to ah. Okay, next coin, 2019, low mint mark, common. BSP naman po tayo. Year 2014, common. Next coin natin, another 2014, common. At ang ating last coin sa ating second batch, year 2018, common. Okay, last batch na tayo guys. At ang ating first coin sa last batch, NGC pa rin. 2019, upper mint mark, common. Next coin natin, year 2018, common. At another 2018, common. BSP naman tayo, 2004. Ba't ganun, magulo yung Silipin ko lang guys ha. Ay, hindi. Kala ko error yung dun sa may gawing date niya guys. Doubling kung titignan eh. Hindi naman pala. Kaya common yan. Okay, next coin natin. 2015, common. At ang ating next coin, 2019. Manipis yung kanyang pagka-coated. Kita na yung kaluluwa ni Jose Rizal sa muka. Okay, next coin natin. Year 2018 ulit. Common. Next coin, 2015. Common. At next coin, 2018. Common. Next coin natin, 2018 ulit. Common. Pambokya na naman tayo guys ha. Next coin, 2018. Common. At ang ating next coin, BSP, 2015. Common ulit. Next coin natin, year 2019, low mint mark, common. At ang ating next coin ay BSP, year 2012, common. At ang ating next coin, 2004. At ang ating last coin sa ating coin hunting, 1 piso BSP at NGC na 1 piso, year 2015. So ayun nga guys, bokya pa rin tayo. Wala pa rin tayong nakuha dito sa ating coin hunting. Sa ating coin hunting series. So marami pong salamat sa ating pong mga subscriber at sa ating mga viewers sa ibang bansa at maging dito sa ating bansa. Marami pong salamat sa inyong lahat sa patuloy nyo pong pagsuporta sa ating channel. Pasuyo na po kung naligaw ka po dito sa ating channel. Pa-subscribe naman po at paki-like and share ng ating video. At i-comment nyo po sa ibaba kung ano ang mga opinion nyo sa ating mga ginagawang video at pwede nyo rin pong i-share yung mga experience nyo patungkol sa coin hunting. Coins TV po ang ating FB page. Pwede po kayong mag-send ng picture po doon or video kung gusto nyo. At marami nga rin pong nagsesend sa atin dyan ng picture. Nagtatanong po kung magkano po ang value, kung bumibili po ako. Pero kadalasan po nilang naisesend sa atin ay yung mga common coin. Sa ganitong piso po na BSP guys, ang kailangan ko lang po dito, year 2005. So ito na lang po ang kulang sa ating 1 piso sa ating collection. Napakahirap talagang kuhain ng year 2005 na to sa BSP series na 1 piso. Hanggang ngayon wala pa rin po ako nun guys, kaya napakaswerte ng mga nakakakuha nito at nakakapagbenta sa mga kolektor. So iyon lamang guys. Marami pong salamat ulit. God bless po. Peace out.